Alamin kung paano makakatulong ang AKIIKA Ointment sa balat mo, mula sa iritasyon hanggang sa dry patches. Gawa ito para sa sensitibong balat, subok na ng marami. Ang AKIIKA Anti-Irritant Soothing Ointment ay isang halamang gamot na pampahid na tumutulong sa mga karaniwang suliranin sa balat gaya ng tagihawat, pamumula, pangangati, at impeksyon. Ito ay aprobado ng FDA, kaya ligtas gamitin kung tama ang paraan. Paano gamitin ng tama? Una, hugasan muna ang bahagi ng balat na may problema. Gumamit ng banayad na sabon at malinis na tubig. Patuyuan gamit ang malinis na tuwalya. Pangalawa, maglagay ng manipis na pahid ng ointment. Gamit ang malinis na daliri, ipahid ang kaunting dami sa mismong bahagi ng balat na may tagihawat, pamumula, o pangangati. Tatlo, gamitin ito dalawang beses sa isang araw. Isa sa umaga, isa sa gabi bago matulog. Kung malala ang kondisyon, maaaring dagdagan ayon sa payo ng doktor. Apat, iwasan ang mata, bibig, at sugat na bukas. Ito ay para sa panlabas na gamit lamang. Ano ang inaasahang epekto? Paglamig ng balat, nakakabawas ng iritasyon at pangangati. Pagpatay sa mikrobyo at mites, tumutulong sa paglilinis ng balat mula sa sanhi ng tagihawat. Pagkontrol ng langis, binabawasan ang sobrang sebum na nagdudulot ng baradong pores. Pagbawas ng pamumula at pamamaga, pinapakalma ang balat. Pagsasaayos ng nasirang balat, pinapabilis ang paggaling ng balat na may sugat o peklat. Mahalagang paalala, kung may allergy ka sa halamang sangkap, itigil ang paggamit at kumonsulta sa doktor. Huwag gamitin sa sanggol o bata nang walang payo ng espesyalista. Kung lalala ang kondisyon, huwag ipagwalang bahala, humingi ng propesyonal na tulong. Ang balat ay salamin ng kalusugan. Kung ito'y inaalagaan ng tama, nagiging mas maaliwalas ang pakiramdam at kumpiyansa sa sarili. Gamitin ang AKIIKA ng may gabay at disiplina, dahil ang tunay na kagandahan ay nagsisimula sa malinis at malusog na balat.